So sa atin, dapat isipin natin, ano bang pakialam natin sa Taiwan? Bakit ba natin pinapagamit ang ating teritoryo, no, bilang base militar sa mga Amerikano? At bakit tayo makikisali sa isang gera na wala naman tayong kinalaman? Huwag natin kakalimutan, sa ating saligang batas, we have renounced war as an instrument of our foreign policy. So ano magiging basehan natin para tayo makisali sa gera na wala naman tayong kinalaman? Marcos Jr., hello. Kaya naman ikaw sunod-sunuran lang sa mga Amerikano dahil alam mo, kinakailangan mong suporta ng mga Kano. Dahil kung walang suporta mga Kano, yung persepsyon ng marami na ikaw ay bangag, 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 ay naku, matagal ka nang natanggal sa pwesto. Kaya kinakailangan mo talagang pagsilbihan ang mga Amerikano na para kang tuta dahil kung walang suporta ng Amerikano, sinuka ka na talaga ng taong bayan. At mga Pinoy ha, gising, gising, gising! Nako po, alam niyo po, marami sa atin hindi pa nakakaranas siguro ng totoong digmaan. Bagamat, sang-ayon nga sa Guinness Book of World Records, itong laban natin sa teroristang CPP-NPA, ay yan ang pinakamahabang digmaan sa kasaysayan ng mundo, no?